Anong pangalan mo?
Damon Geraldo Makalipas.
Anong kaso niyan?
Paggamit ng illegal na armas at pagpaslang.
Sige, pasok mo na yan.
Ang pamilyang biglang nawasak dahil sa isang problema.
Ikaw talaga, Damon. Bakit hindi ka tumulad sa kuya mo si Damian? Pamilyadong tao na siya, oh.
Alam niyo mama, kahit ano pa sabihin niyo, hindi ako tutulad sa taong yan na nambuntis ng babae sa maagang edad.
At dahil sa pagkasira ng buhay ng bunsong anak,
Edgardo!
Tarantado ka!
Edgardo! Tama na!
Simula ngayon dito ka na sa bahay na to ah. Wala ka naman na pag-aaralan doon sa eskwelahan mo eh. Dahil isa ka lang bobo at walang alam!
Siguraduhin mong hindi ka matutulog na mahimbing dahil maghihiganti ako sa iyong demonyo ka.
lahat ay magbabago sa kanya sa masamang paraan.
Kinakausap ba kita? Tumingin ka sa akin pag kinakausap kita! Ah!
Ikaw ang may kasalanan na ito eh. Kung hindi lang kayo bumalik ng pamilya mo dito, hindi na sana magpapatayo ng pamilya natin!
Dadalhin ba siya nito sa ibang buhay na hindi niya gusto?
Patapon na ang buhay ko ngayon. Hindi ko alam kung saan ako dadalahin nito.
May ibubuga ba yung kaibigan mo?
Oo boss, kaibigan ko yan. Alam niya kung paano niya upakan ng mga siga noon sa eskwelahan namin.
Meron ba siyang matutuklasan na pagsisisi sa kanyang kwento?
Pakiusap, Odessa, sumama ka na sa akin. Pangako, babaguhin ko yung buhay ko. Aayusin ko ang mga nasira sa akin. Nagsisisi ako dahil nangyari ito sa akin. Naging kagaya ako ng aking ama na mas malala pa kaysa sa kanya. Patawarin mo ako, Panginoong Diyos.
Ngayong twenty twenty-four, isang bagong dudig na pelikula ang darating pagkalipas ng apat na taon, pinagbibidahan nina Mary Ann Diano, Eduardo Jucar, Heart Gigo Diano, Odiatriz Magat at ang maestro sa two D series na si Dean Harvey Diano sa isang pelikula tungkol sa pamilya na tinalikuran ng isa't isa at nagkaroon ng magulong relasyon. Abangan ang paglabas nito.
Ganda naman ang misis ng utol mo. Sigurado ko swerte yung pamangkin mo, tol. Ang sarap nga niya eh. Masarap siya magluto tuwing hapunan. <laughs>
Pamilya The Movie. Ipapalabas sa ika twenty-nine ng Setyembre, ipe-premiere sa channel ko na ang pangalan ay Drago H.